Ayon kay Solomon, ang whistleblower na lumapit sa amin, kasabwat daw ang ilang kawani ng ahensya ng gobyerno kaya nakalulusot ang mga pekeng titulo.
Mga tao mismo sa likod ng gobyerno ang mga involved, ano? Halimbawa, mismong Register of Deeds, no? Mismong taga Land Registration Authority.
Ikinuwento ni Solomon kung paano nadodoktor ang mga dokumentong ipinapasa sa Department of Public Works and Highways o DPWH.
Pa-process kasi ako ng sarili naming road right of way claim sa aming lugar. Naghahanap ako ng contact, paano ko ma-process yun. May tumulong sa akin na taga-gobyerno.
Dalawang babae raw na fixer ang tumulong sa kanya.
Naengganyo ako dahil ano talaga malaki, hindi lang siya sa milyon, kundi bilyon ang pera na transaksyon sa road right of way.
Nagbabayad daw sila ng taong gagawa ng pekeng plano at mapa ng lupa. Ang mga dokumento at titulo, pinepeke rin ang pirma.
Ang trabaho ko is, pinapahawakan sa akin yung pera na para ibayad doon sa taong gumawa ng mga peking dokumento.
Pero noong 2012, hindi na raw siya binabayaran.
2012, actually, hindi na nila ako sinasabay sa transaksyon. Actually, 2014, may usapan na kami, nangako talaga siya sa akin na pag may na-release sa 2015, promise raw talaga. Hinawakan niya pa ang kamay ko, nangako talaga siya sa akin na isabihin niya kagad sa akin, mas ibibigay niya kagad sa akin kung anong dapat para sa akin.
Ayon kay Solomon at batay na rin sa papeles ng DPWH, halos 30 million pesos ang budget sa 18 claimants pa lang sa road right-of-way para sa Digos-Makar National Highway. Ayon sa whistleblower, may fixer na makikipagtransaksyon sa loob ng bawat ahensya at may bibigyan ng special power of attorney para kumubra ng pera. Sa huli, 60% ang natitira para sa grupo, 40% ang suhol para sa mga taga-gobyerno.
Ano kukuha nila is, i-estimate na lang natin sa between, hindi magsobra sa 3 or mag-abot sa 3 to 4 billion. So meron pa? Meron pa mga almost 5 billion na hindi nakokolekta.
Noong May 2016, lumapit si Solomon sa grupong Zero Tolerance, isang anti-corruption group.
Nagsampa ng kaso sa Ombudsman ang zero tolerance laban sa grupo ni Mamburam.
Naisabi ko yan na sila organisado na sindikato dahil magkakonsaba sila sa iba-ibang sangay ng agency sa gobyerno.
Ang utak daw ng modus ay isang nagngangalang Wilma Mamburam.
Si Vilma Mamburam, yan siya nag-head ng operation talaga, nagpatakbo ng transaksyon about sa sindikato ng road right of way. Ang backer niya doon sa GenSan talaga, ang kuya niya na colonel, si Chino Mamburam. Kasama niya talaga yan tuwing magpa-release ng pera.
Pero ang koneksyon sa gobyerno nakasalalay daw sa isang Nelson T.
Si Nelson T, yan siya talaga ang may connection sa taas. Kilala talaga yan dito si Nelson T, whether sa police, sa gobyerno, kilala talaga yan si Nelson T. Siya din ang nag-finance ng operation, malakihang finance. No? Tag 50 million, mga ganyan. Let's say 100 million, kaya niya yan mag-finance.
Sa mga dokumento ng kaso, nalaman namin ang address nina Wilma Mamburam at Nelson T.
Tao po!
Tinungo namin ang bahay ni Mamburam. Isang lalaki ang humarap sa amin. Sinabihan kaming maghintay. Pero hindi na siya muling nagpakita. 10 minuto pa, lumabas ang isang babae. Wala raw doon si Mamburam, kaya pinaalis na kami. Sa isang text message sa amin ng anak ni Mamburam, kagagaling lang daw sa sakit ng kanyang ina. Pinayuhan din daw sila ng abogado na wag na munang magsalita tungkol sa kaso. Pero ipinarating nila sa amin ang paratang na nangingikil lang ng pera ang mga nag-aakusa sa kanila. Na itinanggi naman ng whistleblower.
Kay Nelson T.
Hindi naman kami hinarap ni Nelson T. Samantala, tumanggi naman ang DPWH Central Office na magbigay ng panayam sa aming programa. Pero sa isang text message, sinabi ng dating Secretary Rogelio Singson na tinitiyak niya munang kumpleto ang dokumento bago aprobahan ang claim sa road right-of-way.
Si dating Budget Secretary Butch Abad naman, tikom ang bibig sa issue dahil DPWH daw ang dapat sumagot sa reklamo.
So kami ang boses na sisigaw sa taong bayan na itigil na nila ang kalukuhan nila sa road right of way nga kapirahan nila. Ang kawawa dyan, kaming mga taxpayer, ang mga taong mabababa, ang kakawawa dyan na nasasagasaan nila. Sila ang nagpasasa.
Kasalukuyang nakabimbin sa Ombudsman ang kasong plunder sa mga sangkot sa issue.